Sabi ni Chang Susan, oo, hindi lang naman yan. Ah, kayo na nga ba? Are you officially together? Ah, halimbawa, pahiram po ha, Merry Christmas. Dito nga, ah, paglapitin mo nga kung gaano kayo kalapit. Sige nga. Okay, go. Go. Kung gaano nakalapit kayo maging official. <laughs> Dali, dali. Paano? Okay.
Ala, ala, ala.
Sige na, ta- tayo-tayo lang kunyari naglalaro.
Ayan, ganyan!
Sige ba, sige ba? Sige, sige ba? Ah! <laughs> Basta, hindi namin malilimutan yan. So alam na natin yon. Talk or dare tayo. Tayo tayo, okay?
Okay po.
Mommy, Daddy, pasensya na po. Dito, dito tayo, okay? Alright. Kailangan yan. At tatayo kayo, yun lang ang pagitan ninyo. And then, uh, yan.
Okay po, ito lang.
Okay. Ito ang katanungan. Next year, you're turning eighteen.
eighteen po.
Tama. Halimbawa lamang, magtatanong si Allen. Will, can you be my girlfriend? Sasagutin mo ba ng yes or no? You can talk or dare. If you want, ito ay walang pilitan, uh, katuwaan lamang. If you want to talk, talk. If you don't, dare. Ang dare ay, uh, pag hindi mo sinagot ang kasagot, ang, ang tanong, ay sasayaw kayo na magkayakap. <laughs> Okay?
Parang gusto ko mag-dare.
So sasagutin mo ba si Allen? Can you be my girlfriend? <laughs> Sophie, ano ang sagot?
Sasagutin po ba next year?
Uh, next year, when you turn eighteen.
Next year.
Chang Susan, ang tili. Ayo. <laughs>
<laughs> Ah, there!
<laughs>
There, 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 there.
Ah, there.
<laughs> There!
So can we have music, please?
Okay, yung dare na to, ha?
Okay. <laughs> Oh, pagbigyan na.
<laughs> Ay, magkayakap!
<laughs>
Oh,
Ay, magkaya ka pa,
Oo,
magkayakap.
magkaya ka pa.
music yan.
Oh.
Ah!
Ah.
<laughs> Kailan namin mapapanood ang, ang Ghosted?
<laughs> Ang jolly ng sayaw!
Kailangan namin mapapanood ang Ghosted?
Ah, yes.
Oo.
Mga kapuso, abangan niyo po ang Sparkle You Ghosted starting this November twenty-six na po yan, five fifty-five p m
Yes.
At pasalamat kayo, Allen, sa lahat ng sumusuporta sa inyo. Go ahead.
Ayan, ah, maraming maraming salamat po sa mga ka-Team Jolly namin at sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. Ah, maraming maraming salamat po.
Anong pangako niyo sa isa't isa?
Ako, babawi ako dito. Um,
<laughs> Babawi ka.
<laughs> hihintayin ko yung tamang panahon.
Okay. Oy, ganda.
Oh.
Yes po.
Aantayin ko ang tamang panahon. That's said with a lot of respect. I like that.
Yes po.
Ikaw, uh, Sophie, and what, what do you promise, not just Allen, but what do you promise yourself?
Hmm. Siguro, pangako for me and for Allen ay lagi kong uunahin kung saan ako at saan tayo magiging masaya.
Mm-mm. Oh.
<laughs>
Um, in, in one word, Allen, describe mo nga si Sophie.
Um, Love.
Uh, Sophie, anong sagot mo dan? Love daw in one word.
You are! <laughs>